Ang sampalok na puno ng sampalok ay madalas mapagkamalan natin na ipil dahil ang kanilang mga dahon ay parang kulay berde at mapino. Pino. Asin. Ang usbong nito ay na lahok sa mga sinampalukang manok, baboy, iba pa. Tara na. Ito na. Sa ano ko po ngayon ay ang puno ng sampalok ko. Bata pa po siya. Marami itong kung uh, mga gamit sampalok ng ating mga sa pamilyang Pilipino sa ating pamumuhay. Ito po ay ginagamit po natin ang bunga nito ay uh, pwede pong pang uh, rekado sa mga sinampalukang, sinampalukang uh, isda, uh, manok, baboy. Ang usbong naman po yung dahon niya, yung usbong, nagagamit din po yan pang yung usbong, pinakabata, yung usbong, nagagamit din po pang uh, ating uh, pang dagdag sa sinigang, pang paasim. Napakarami rin pong vitamina at benepisyo ang ating nakukuha sa sampalok. Ang sampalok po, yung bunga nito, ah, pwede pong gamot natin sa anemic. Hindi lang po sa pagluluto, no? May pakinabang sa sampalok sa mga putahe na bunga na sa ginagamit. Ah, pwede rin po itong uh, panlaban sa ilang sakit. Dahil may taglay po ito vitamina at mineral. Mabisa panlaban po ito sa ating uh, uh, panghihina at mga kulang sa dugo, yung anemic. Mataas din po, tulad po ng saging na saba, mataas din po ang iron nito. Itong prutas nito ay nagpapalakas po ng daloy ng ating dugo. Ah, kailangan lang po natin, eh, pakuluan lang po natin itong dalawang baso ng dahon. Opo.
Ang, ang, ang sampalok po ay tumataas to. Malaki po tinataas to, kaya ito aking bata pa. Wala pa akong bunga. Isang gilid, tumutubo siya. At isang gilid na kalsada, pero malaki-laki na to. Yan, ang bunga po nito mata, maasim. Pero minsan no, ginagawa itong candy. Yan, may bunga na siya. Oh. Mga kautol, mapalad tayo sapagkat uh, tayo ay binigyan ni Lord ng maraming biyaya, kabilang na itong puno ng sampalok. Ah, tandang-tanda ko pa sa history, sa sampalok ng mga, yung, yung centennial na sampalok sa may sampalok. Saan ba yun? Yung, yung tinatambay ni Tandang Sora. Hmm, yan, yun ayon sa history. Ah, ito nga aking sampalok, medyo bata pa, wala pang bunga, pero hmm, kailangan mo siguro makita para magkabunga. Ang sa akin na, madalas ginagawa ko rin itong bunga sa sampalok pagka umalusebo na sa yung tinapal, sa tinitimpla ko sa gatas sa may yelo at saka asukal. So sadyang maraming kapakipakinabang. At ito tinanim ko para pakinabangan din ng uh, mga kapamilya at, at ng mga kapitbahay. So pa, yun na muna uli mga kasampalok. <laughs> Mga kautol, mapalad tayo sapagkat uh, tayo ay binigyan ni Lord ng maraming biyaya, kabilang na itong puno ng sampalok. Ah, tandang-tanda ko pa sa history, sa sampalok ng mga, yung, yung centennial na sampalok sa may sampalok. Saan ba yun? Yung, yung tinatambay ni Tandang Sora. Hmm, yan, yun ayon sa history. Ah, ito nga aking sampalok, medyo bata pa, wala pang bunga, pero hmm, kailangan mo siguro makita para magkabunga. Ang sa akin na, madalas ginagawa ko rin itong bunga sa sampalok pagka umalusebo na sa yung tinapal, sa tinitimpla ko sa gatas sa may yelo at saka asukal. So sadyang maraming kapakipakinabang. At ito tinanim ko para pakinabangan din ng uh, mga kapamilya at, at ng mga kapitbahay. So pa, yun na muna uli mga kasampalok. <laughs>